Hello! Magandang buhay! Ladies and gentlemen, ako mapapansin nyo, nagbabalat yung mukha ko kasi I'm using, uh, what do you call that? Exfoliating tinga. Kaya may tinga ako. Okay, as of today, ay nagbabalat yung mukha ko, pero carry naman yan. Ah, medyo masakit siya, pero okay lang. Kaya hindi ako masyado naglalabas. Mm. Kasi inaano ko yung mukha ko, para nagbabalat ah siya. Pasensya na nagbabalat-balat. Hindi naman siya masakit kasi naka-aircon naman kami. Mm. ten horsepower. One month, walang patayan. <laughs> Anyways, saka na muna natin pag-usapan yung ngipin. Pag-usapan natin yung mga nangyayari sa ating kapaligiran, such as your current events na. Congratulations to the city of Bacoor kasi bukas na ang Great Wall of Molino. Yung flyover na ginawa. Nag-start simula nung Roman Empire. Charot. Ah, ang tagal na, ang tagal na nun. Oo, parang two thousand something? two thousand eighteen? two thousand ganon. Oo. two thousand seventeen. Parang ganon. Alam niya ng mga taga Cavite. Ah, dati kasi, ah, kinontent ko yan. Kasi nung time na yon, may clinic ako sa Las Piñas. Diyan ako nadaan. Ngayon, nahahassle kami sa traffic. Sobra talaga. Talagang, ano ba to? Iba-iba yung lusot-lusot kasi nga may ginagawang tulay diyan sa tapat ng S M. Tapos, hindi matapos-tapos na. Sobrang tagal na. Yung mga, yung mga sasakyan, nagkanda buhol-buhol na sa baba. Tapos ano ba, parang kinontent ko, tapos nag-gain siya ng million views. Actually, sinagot pa nga nung um, isang mayor ng Bacoor eh. Well, anyway, parang nagpaliwanag siya. Anyways, ganito, ah, uh, ah, uh, ano ba? Parang marami din bumatikos na mga vlogger na, ano ba yan, bakit ginawa yan? Ah, nagpa, nag-cause lang ng traffic, ang tagal-tagal na yan. Simula nung ginawa yan, estudyante pa lang ako, ngayon may anak na ako, andyan pa din. Ah, eto lang, nag-open na siya. Oo. Kasi, eto, share ko lang ulit ha. Nung last two months, uh, October or September, ganon, something, na minessage ako. Kasi, may isang insidente na isang sasakyan, lasing yung driver, umakyat dyan. Last two months ha, umakyat dyan, pumasok. Eh, hindi pa nga gawa. Ngayon, yung, yung sasakyan, naghang. Kasi wala, hindi pa, hindi pa tapos eh. Di ba? Na ano, ala, na gano'n. Tapos parang kumalat yon sa social media na picture na, ala, makakadisgrasya pa kayo dahil sa ano eh, syempre, syunga-syunga rin naman yung driver, di ba? Hindi nakita. Pero hindi kasi nila na naharangan. Parang ah, sinisisi sa both parties, no? Ba't di pa kasi tapusin yung kalsadang, ah, yung flyover na yan? Tapos di nag, nag-message, ay, nag, nag-content na naman ako. Ano ba yan? Papunta ata yung sasakyan sa Biringan. Charot. <laughs> <laughs> Sabi, sabi, sabi ko pa, tanga, gagawin kasi yung airport. <laughs> Alam mo, binash ba, bin, eh, di naman pa, ano, parang marami namang kumampi sa akin, pero yung iba, syempre, di naman natin, no, parang binash ako na, masyado kang pakilameran, bakla ka. Ikaw kaya ang ano, ikaw kaya mag, ikaw kaya ang gumawa niyan. Sabi ko, ibigay mo sa akin ang budget niyan, ako magpapagawa, papatiles ko pa yan. Ngayon, ako nga walang pera eh. Kaya ako nagrereklamo kasi nahahassle kami, no? Hindi naman ako taga Bacoor. Diyan ako nadaan. Ayusin nyo man lang kasi ang tagal-tagal na. Yun lang ang punto. Para kayo mga siraulo. Then, minessage ako nung dummy account, isang dummy account eh. Parang siya daw ay isang foreman slash engineer na sinabi niya sa akin na, Doc, pwede ba tigilan mo yung pagko-content dito sa ginagawa naming proyekto sa flyover? Kasi anong nangyayari, ito naman ha, to be fair, kasi anong nangyayari, nababash yung mga gumagawa, yung mga yung mga trabahante niya, yung mga nagko-construction, maghahalo ng semento, nag-ano ng mga bakal, nababash. Minsan, dumadaan, minumura. Tapos, paggabi nga pa nga daw, binabato ng bote. Sabi niya na, ay, hindi ko alam. Sabi ko, ah, ganun ba? Pero sabi ko, kasi, be, ba't di niyo naman kasi tinatapos na ano-ano? Na, nagagalit na yung mga tao. Kaya ang gusto, tapusin niyo na yan kasi napeperwisyo. Yun lang ang punto. Kaya nagagalit. Eh kung hindi, kung tinapos niyo naman yan, wala naman tayong murahan, wala naman tayong ano. Parang ako daw naggagatong. Nagagatungan ko pa yung ano, kaya lumalaki yung issue. Siguro yung mga hindi taga dito na napadaan lang, uh, nakita yung videos ko na, ay, ito yung ano, Great Wall of Molino Bacoor, ginawa pa panahon ng Roman Empire, charot. So, so maraming nagagalit doon sa mga gumagawa. Ngayon, naiintindihan ko, sabi ko, ah, okay, sige. Tapos nag-promise naman siya, hindi kami na, nag-away, parang nagsabihan lang kami. Sabi niya, promise namin, Doc, this December, gagawin na po namin. Ah, sa akin pa nag-promise. <laughs> Kasi ako to may platform. Sabi, oh sige, ah, hindi ko na gagawa ng content. Ngayon, wag naman natin syempre yung binabash lang, binabash. Eh, we commend kung ano yung mga magandang nagawa. No? So, congratulations to the City of Bacoor at last, finally, di ba? Finally, nagawa na rin ang Great Wall of Molino, ang kanilang matagal ng flyover. Finally. Ha? Ano? May reklamo? Oh? Tingnan nga.
Ay, B, marami pa lang pa rin mga bad <laughs> comment. Hindi po madaanan kasi merong right of way. Parang nagpasikip lang ang kalsada papuntang paliparan. Pag may tumirik sa taas, sigurado trap lahat ng sasakyan. Be, ano ba? I- I'm sorry ha, hindi ako naman talaga engineer, pero we have dental engineering. Pero tama ba to? Tama ba? Tama ba yan na biglang, hindi ba yan makakadisgrasya na bigla na lang lumiit yung kalsada sa taas na two-way, biglang nag one way, parang naging embudo? Tama ba yan, ni? Hmm. O ayan, paano yung mga daan-daan na yan, B? Parang nagkaroon na tayo ng maze, B. Papuntang ano, papuntang Zapote, tapos hindi pwede madaanan, nagulo-gulo na yung kalsada. Tapos ayan o, may mga right of way issue. Kaya hindi binuo yung kalsada. Well, tanggapin nyo, no? Ang pangit ng gumawa. Ang pangit ng plano. Hindi man lang inisip or hindi man lang pinagplanuhan na tol. Tanggapin nyo yung mali nyo, be. Kasi, ang gagawin? Gibain na lang uli. <laughs> Oh, ang tanong, nakatulong ba? No? Hindi pa kasi ako nadaan, no? So, ang ano natin dito, ah, patas lang. Pero sa mga nakikita, kinit-kinita ko, magpapasko pa, be, no? Lahat ng mall dinadaanan, traffic lahat. Tapos kung di naman yan makakatulong at wala naman silbi, bakit pa pinagawa? Ginastos-gastos. Sino ang yumaman dyan? Kaloka naman, no? So, yun lang ha. Pero again, kung andyan na yan eh, no? Nandyan na yan. Siguro, mapapakiusapan naman kung ano yung mga right of way. Pwede naman sigurong uh, pakiusapan na bilhin na lang, uh, anuhin na lang to para madaanan, buuin yung kalsada para hindi sumikip sa taas at, at tuloy-tuloy ang traffic, di ba? Ang, ang daloy ng traffic ng, ng sasakyan. Yun na lang siguro, no? Sana maayos pa. I hope. Siguro mag-extend pa tayo another ten years? <laughs>